Malaki talaga yung epekto ni Radic sa kapatid ko. Ewan ko ba kung bakit. Hindi naman ganyan dati yung kapatid ko. Ano yun?
Anong sa... Ang gulo naman. Ano ba yan?
Ina, ano yun? Ano ba to, Bunso? Ano ba to?
Lagyan mo ng sututo eh.
Nagaman na yan eh.
Nagpapahinga yung mga tao dito eh.
Bunso, bakit naman ganyan?
Hindi.
Ano?
Tamo kinampihan pa yung ano, kaibigan, no?
Ba't yung kinakampihan mo?
Bunso
Tama.
Wala akong problema, kayo problema ko.
naman.
Sisihin mo sarili mo.
Tama. Tama.
Bunso naman, huwag ka naman ganyan.
Ikaw problema ka din ni mama dati.
Tits? Tits, nandiyan ka? Uy, Tits, merienda na daw sa baba.
Oy, Bot. Sige lang muna, Bot.
Merienda na, may soft drinks doon, tas ano, tinapay.
Sige, kayo muna. Hindi pa ako gutom.
Ba't ang gulo naman dito, Tits?
Paano?
Parang binalagbag ah.
Ay, ay nako. Eh paano? Sila Bunso, pati yung mga ganggang, dito daw pala natulog kagabi.
Wala.
Tapos, tinan mo, ganito lang namin nadatnan.
Ang gulo.
Ay nako.
Ang balagbag lang, may damit pa dito.
Kaya nga eh. Eh, ko na rin malaman, bot, kung ano bang nangyayari sa kapatid ko na yan.
Kaya nga eh, na babala na rin ako dyan kay Smurf eh.
Alam mo, napakalaki talagang epekto sa kanya ni Radic kasi parang siya yung kinikilalang kuya talaga ng kapatid kong bunso.
Oo nga, pansin ko, sa kanya lagi nakadikit eh.
Smurf. Oo. Malaki talaga yung epekto ni Radic sa kapatid ko. Ewan ko ba kung bakit. Hindi naman ganyan dati yung kapatid ko. Although napapagalitan ko siya, pero lahat naman ng hinihingi niya, binibigay namin magkakapatid, di ba?
Oo. Binibigay. Oh, spoiled eh.
Spoiled din talaga. Kaya lang, parang mali na rin na ini-spoiled namin gawa ng matanda na rin siya.
Sumasobra na.
Sobrang sumusobra na, nag-iiba na rin yung ugali pati.
Oo.
Tinan mo, ginawa ng barubal yung kwarto.
Kala nila siguro okay lang yun eh.
Di ba? Ayun ako.
Pag nakita ni Sabian, lagot sila dun.
Tsaka alam mo ba, Bot, pag nakikita mo nga kasama ka si bunso nila Troy, baka pe pwede naman maisuyo ka na.
Sabihan ko.
Oo. Kasi,
Eh, alam mo naman si Troy, yung bunganga nun eh, pag ano eh, nagagalit eh.
kasi alam mo naman yung sitwasyon ngayon, di ba? Oh, ano yun?
Anong si... Ta- ang gulo naman, ano ba yan?
Ina, ano yun?
Yung ingay yan.
Uy,
Uy, uy!
Uy, ano yan?
ano yan?
Tama na!
Uy, bunso!
Uy!
Uy!
Uy, ano ba yan?
Ba't ito tam?
Uy, Troy, ikaw din.
Uy, Troy, Troy, Troy!
Ang gulo mong
Ina mo.
Troy, ano ba yan?
bata ka. Tumigil ka na. Ay, magpawat ka.
Troy, tama na yan!
Magpawat. Ay, ikaw din, Smurf.
Bunso, tama na yan! Tama, uy!
Ang gulo mo naman.
Uy, ano problema niyo?
Kukulit naman na ito mga batang to.
Uy, tama na!
Trio!
Hoy!
Ano ba yan?
Dito kanina pati.
Bakit ba, Troy?
Papahinga yung tao eh.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Tama eh. Nag-aamo ng boxing to eh.
Bitawan mo, bitawan
Gawin mo ng
Ano nagawa mo ng
mo.
boxing.
boxing?
Bitawan mo.
Natutulog nga kami dito.
Bitawan mo.
Sutukan na tayo, sutukan na tayo.
Ala.
Uy!
Oy, Troy. Tumigil,
Ina mo.
Bunso!
tumigil ka.
Uy, tama na, tama na, tol!
Ikaw ulit.
Tigil mo na yan! Ano ba yan?
Kukulit naman na ito. Oy, Troy.
Up!
Hindi ka papawat.
Jersey ko!
Hindi ka papawat, ha?
Uy, jersey ko!
Kulit mo, ha?
Ang sakit, ay ko.
Yung kapatid mo naman!
Ang kulit niya, eh, oh.
Troy, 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 mamaya na.
Aray ko.
Hindi ko, pwedeng matindi ah.
Wala ka nang ano.
Pati ako, inaano mo, ah.
Teka lang. Uta, ano ba to, Bunso? Ano ba to?
Lagyan mo ng sututo eh.
Nagaman na yan eh.
Nagpapahinga yung mga tao dito eh.
Chris, anong ginawa, anong ginawa sa kanila, best friend?
Eh, bigla na lang nanununtok yung mga yun eh.
Lagyan mo ng boxing eh. Ano ako?
To.
Uy,
Uy, Troy,
Uy, Troy.
nagpapahinga kami rin.
tama na, tama. Ang kulit na ito.
Pwede ba tumigil ka na muna?
Pwede ba? Ikaw, Bunso, puro ka na lang ano din.
Lagyan mo dito.
Ano bang nangyari sa'yo?
Tubito daw eh, tubito daw eh, tubito daw eh.
Ano bang nangyari sa inyo?
Tubito daw eh, ito, pinagsusulsul to, nakipag-away oh.
Best friend, ano nangyari?
Uy, ewan ko, nagulat na lang ako,
Oy! Uy, ano
Three,
sinusuntok na eh.
ba?
trio.
Ba't naman na ito?
Hindi, gago to, nakakagigil yung mukha eh.
Nagigil.
Nawat na ako
Ano
Wala namang ginagawa sa
na.
nangyari, best friend?
inyo eh, nanahimik oh.
Hindi, nagulat na lang ako, biglang sinusuntok na ng dalawa.
Si Ares?
Oo, nagpapahinga yung dalawa eh.
Oh, may favorite!
Res, ano nangyari sa'yo?
Kinampihan pa yung ano, kaibigan, kisa kapatid.
Favorite.
Ano nangyari sa'yo?
Wala, nagpapahinga lang kami ni Biboy.
Nagpapahinga.
Boy, anong ginawa sa inyo, boy?
Wala, nagulat ako bigla ako sinuntok ni Sir eh.
Eh, sinungaling ka.
Sino to ka ng, ni Bunso? Ikaw, sino sumuntok sa'yo?
Sinungaling ka.
Parehas.
Bunso, bakit naman ganyan?
Hindi, ano mo, kinampihan pa yung ano, kaibigan, no?
Ba't yung kinakampihan mo?
Eh, na- natutulog yung tao.
Walang kwenta kapatid.
Hindi ako nananahimik eh.
Binubugbog niyo. Ano bang ginawa sa'yo?
Natutulog. Tiga mo nga, oh.
Ano bang ginawa sa'yo?
Nandiyan pati ito, sinapak mo na eh. Hindi, nakagigil eh.
Kakasama mo dito.
Lolo, naisip mo. Naisip mo.
Kakasama mo dyan.
Sabi nga, sinisi mo eh.
Lahat na... Eh, sino gusto mo sisihin ko? Ako.
Sino? Sino? Sisihin mo sarili mo.
Bunso
Tama.
Wala akong problema, kayo problema ko.
naman.
Sisihin mo sarili mo.
Tama. Tama.
Bunso naman, huwag ka naman ganyan.
Ikaw, problema ka din ni mama dati.
Problema ni mama.
Uy!
Ina mo ka. Ina mo ka.
Ang bomba pa dyan eh. Tapang mo ah.
Ano ka ba?
Uy, ano ba?
Kung ba't ako nag-aaganto dahil sa inyo ha, tandaan nyo yan ha.
Bato mo ba?
Bunso!
Ina mo. Ang ina mo.
Lumabas ka na nga doon.
Wala akong kwenta kuya. Tang ina mo ka.
Boy, sorry ah.
Ano, nananahimik eh.
Res, pasensya ka na Res. Ano, sumasakit? <coughs> Best friend, binanatan ka rin ba?
Pagsabihan niyo naman yung kapatid niyo, sumusobra na yun eh.
Ginawat ko lang.
Paano pag kami naman di magtimpi? Oh. Tapos kayo magagalit sa amin pag nabigyan namin yung kapatid niyo.
Hindi, Res, pag... Be, pagpasensyaan niyo na lang muna.
Oh.
Medyo gulong-gulo pa yon boy. Alam ko mas matanda ka sa kanila, Res. Pagpasensyaan niyo na lang. Alam niyo nang may pinagdadaanan eh. Hindi naman namin kinukonsinti eh. Kaya nga pinagsasabihan at inaawat ko, di ba?
Pero hanggang, hanggang kailan namin iintindihin? Lagi kami nagaganto.
Basta boy, naintindihan ko naman. Pero basta maniwala kayo, magbabago din yun, Res. Sorry talaga, ah. pasensya talaga, Res ah. Sobrang pasensya talaga. Best friend, pasensya na ah.
Wala na, Oo, oh, lang.
Pasensya talaga kayo ah. Ay na talaga mga tao <coughs> yun.
Kaya ano.
Ay naku, Bot, ikaw din pagsabihan mo yung kapatid mo. Ilumayo sa kapatid ko.
Oo. Haba na ng sungay eh.